Narito ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong linggong ito. Lunes, January 29, bumiyahe papuntang Vietnam si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa dalawang araw na state visit sa gitna ng imbitasyon sa kanya ni Vietnamese President Vo Van Thuong. Sa kanyang departure speech, sinabi ng Pangulo na mahalaga ang kanyang unang pagbisita sa bansang Vietnam na isang kapwa miyembro ng ASEAN. Isa sa mga naging unang aktibidad ng Pangulo ay ang ginawa nitong pagdalo sa Filipino community. Doon ay pinasalamatan ni Pangulong Marcos Jr. ang mga Pinoy na nakabase sa Vietnam dahil sa magandang imaheng na ipapakita nito para sa Pilipinas. Ipinahayag ng Pangulo na malaki ang nagawa ng mga Pinoy doon para ma-establish ang napaka-positibong imahe ng bansa sa Vietnam. Kasabay nito'y kinilala din ng Pangulo ang sakripisyo na kanilang ginagawa para sa kanilang mga pamilya habang pinuri din ng Chief Executive ang ambag ng mga Pilipino sa Vietnam sa sosyo-ekonomikong pagunlad ng Pilipinas at ng Vietnam. Kabilang din sa naging aktibidad ng Pangulo ang pakikipagpulong sa mga opisyal ng Vingroup Company, isa sa mga pangunahing pribadong negosyo sa Vietnam. Sa pulong ay napag-usapan ang posibilidad na pagpasok sa merkado ng bansa ng electric vehicle at energy storage. Martes, January 30, bahagi din ng naging aktibidad ng Pangulo ang pagbibigay pugay sa pambansang bayani ng Vietnam na si President Ho Chi Minh sa pamamagitan ng pag-aalay ng bulaklak sa Ho Chi Minh Mausoleum. Sa nasabing mausoleo, nakahimlay ang mga labi ni Ho Chi Minh na nanguna sa independence at reunification ng Vietnam. Isa sa pinakatampok na bahagi ng state visit ng Pangulo ay ang pakikipagkita nito kay Vietnam Prime Minister Pham Minh Chinh. Isa sa mga agenda ng naging pag-uusap nila ng Pangulo ay ang pagpapalawak ng bilateral na kalakalan. Ang Vietnam ay pang-11 pinakamalaking partner sa kalakalan ng Pilipinas sa buong mundo at ikalimang pinakamalaking partner sa kalakalan sa rehiyon ng ASEAN simula noong 2020. Pagkatapos ng bilateral meeting ay sinunod na ang working luncheon kasama ang business leaders mula sa Pilipinas at Vietnam. Nakipagkita rin ang Pangulo kay Vietnam National Assembly Chairman Vuong Dinh Hue. Dito ay nagpaabot ng kanyang pasasalamat ang Pangulo sa mutual high-level engagement sa pagitan ng Pilipinas at ng Vietnam. Parte din ng aktibidad ng Pangulo sa ikalawa at huling araw na state visit ang pagpunta sa cultural at historical sites ng Hanoi at ito ay ang Imperial Citadel of Thang Long. Bago ang huling aktibidad ng Chief Executive ay humarap muna ito sa mga mamamahayag. Dito ay nilahad ng Pangulo ang ilang mga binunga ng kanyang state visit sa Vietnam.
Huling aktibidad ng Pangulo ay ang partisipasyon nito sa state banquet na inihanda ni President Vo Van Thuong. Dito ay pinahayag ng Pangulo ang kanyang labis na pasasalamat sa Vietnamese government para sa kanyang two-day state visit. Inalala din ng Pangulo ang nabuong diplomatic relations ng Pilipinas at Vietnam sa panahon ng kanyang amang si dating President Ferdinand E. Marcos Sr. at ang naging papel ng kanyang ina na si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos ukol dito noong 1975. At yan ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa linggong ito. Mula sa Public Affairs Division, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.